Alam niyo ba na sa kalagitnaan ng mga karagatan ng Pilipinas ay may dalawang isla na kapwa tinatawag na Malingin? Ang isa ay matatagpuan sa Bohol at ang isa naman sa Nueva Valencia, Guimaras. Bagamat magkalapit, ang dalawang isla ay may magkakaibang kuwento at katangian. Ang isa ay matao, puno ng buhay at aktibidad, habang ang isa ay tahimik at walang anumang kabahayan. Ang Malingin ng Bohol ay sumasalamin sa masiglang pamumuhay ng mga residente, samantalang ang Malingin ng Guimaras ay isang payapang paraiso na nananatiling hindi nagagalaw ng modernong panahon. Dalawang isla, dalawang mukha ng pamumuhay, kapwa may kakaibang kwento na nagtatangi sa bawat isa. Sa huli, ang dalawang Malingin ay nananatiling simbolo ng magkakaibang anyo ng pamumuhay. Ang isa, abala at masigla, ay nagpapakita ng tibay ng komunidad at ang walang katapusang galaw ng buhay. Ang isa naman, tahimik at malayo sa ingay, ay nagpapaalala sa atin ng kapayapaan at ang kagandahan ng likas na mundo na hindi pa naabot ng tao. Dalawang isla, magkaiba man sa anyo, ay kapwa nagbibigay ng kakaibang kuwento, mga kuwentong sumasalamin sa ating sariling mga pagpili, ang buhay na puno ng galaw o ang katahimikan ng kalikasan. Sa pagitan ng ingay at katahimikan, saan ka ba mas pipiliing manirahan?